Ito, sandaan na lang dito. Ito, ito, ano ha? Huwag ka lang mahuli kami. Hindi lang kayo sa batas.
Ano nangyari? Brad, ano nangyari?
Ang daming magagawa.
Ha?
Pang ano, pang gobyerno. Ngayon, Brad. Ha? Oo.
Ano nangyari sa inyo, Brad? Ano nangyari? Mahirap talaga maging mahirap ngayon. Oh, Brad, ano nangyari sa inyo, Brad?
Wala. Pinalikod kami, Brad.
Parang kami hindi ah. <laughs> Nangyari?
Tunay na Pacquiao.
Ha?
Ito ang tunay na Pinakyaw.
Ay, talagang Pacquiao. Hindi ka nag-iisa. <laughs> Marami tayo. Pucha. Woo! Grabe ginawa sa atin ngayon. Malupit.
Kaya lang naman yan. December na.
Hihi. Grabe.
Mark, palagay nga lang ako rito dyan. Mga kamay mo lang.
Nangyari.
Uwi na lang ako bukas ng Samar.
Ayaw ba?
Kaya sabi ko na, sulat ko lang doon, ayaw talaga.
Ninyo, saan ka uwi? Saan ka uwi? Uwi ka Samar? Uwi ka Samar? Saan ka uwi? Wala na paninda si Tito eh. Pinagbabawalan ka na, pinagbawalan na magtinda dito. Ano gagawin mo? Ay, tulong ni Madam.